Yan! Yan! Nagpuputi na. Yun! Yun! 1-0. Ayan!
Oh!
Oh! Ito, mga idol. Ayan! Ayun!
Ito na.
Ito pa! Ayun! Oh! Hoy! Yun pa, mga idol. Ang laki! Yun! Ayun! Buhay na buhay!
Yan!
Ayan! Pawak.
Ay! Oh!
Bigat! Okay, ikaw na magtanggal. Yan. Tatlo na! Good morning, mga idol. Naglalaot na naman ulit kami. Ayan, kasi kumalma na yung amihan. Saka, mga idol, dalawa lang pala kami ni Idol Dingdong. Kasi yung isang kasama natin, si Idol Bonbon, nag-chat siya, hindi muna daw siya makapagsama. Siguro may importanteng lalakarin. Kaya, ayan, dalawa lang kami. Ayan.
Morning, mga idol!
Morning!
Na naman! Nagsamantalahan namin yung magandang panahon. Nagsamantalahan namin na lumaot.
Let's go!
Sana makarami tayo ngayon.
Sana! Sana nga makarami! Mga idol, nasa laot na kami, mga idol. Yan. Good morning, Idol Dingdong.
Good morning.
Yan, simula na siya magpain.
Mag-aarya ng mga kawil natin. Kaso lang, yung pain natin na frozen.
<clears throat> Yan yung pamain namin, mga idol. Nagtigas pa. Kasi yung nakaraang araw, kahapon, hindi kami nakapaglaot. Kasi lakas ng hangin. Kaya, ayan, yung pain namin nagtigas tuloy. Oh, abot. Ayan. Dalawa lang kami, mga idol. Kasi yung isang kasama namin, nag-chat siya. Hindi muna daw siya makapagsama.
Yan.
Okay. Ayan ang mga idol. Maglalagay na ng light light.
Ito na.
Ayan.
Ariyan natin.
Ibabagsak na niya. Yan. Arya, para sa pangunang lihira.
Ang unang bandera mga idol. Yan muna ng bandera para ibabagsak. Yan. Ang unang bandera. Para sa pangalawang pwesto mga idol. Sana makarami. Sana makahuli ng mga isda. Mga idol, pangalawang lihira, pangalawang area. Andar na naman. Yan.
Pangatlong area to mga idol.
Pangatlong area. Lights na naman ulit. Ayan.
Andar.
Ubos na pala yung nylon mga idol. Lalagay ulit ng bandera. Time check mga idol. 6:37 ng umaga. Pangatlong buya. Pangatlong bandera. Sana makahuli. Sana may mga kumakain.
Andar.
Lilipat na naman kami sa unahan konti mga idol. Pang-apat. Pang-apat na area. Linaw na, daghan na kayong kambot no? Lights mga idol. Catch. Tapos na. Andar.
Andar.
Para sa panghuling lihira mga idol.
Yo, guantes be. Putos na rin.
Guantes na lang yung gamitin pang ano. Guantes na lang yung gagamitin pambalot sa bato mga idol. Kasi matagalan na pag magtali pa sa bato.
My finger.
Kaya yan na lang ang gagamitin. Pang samantala, pansamantagal. Ayan.
Panghuli na to mga idol. Bali yung area namin, pang-anim na lihira lahat. Pang-anim na buya. Ang gagawin namin mga idol, itong pae na to, ipagkasya na lang dito daw dito sa mga kawil kasi yung kawil may karamihan, tapos yung pain konti na lang. Ayan, kaya ipagkasya na lang. Si Asang. Ito. Yan. Tapos na lang tayo, area. Oh, yeah. Sana makarami para may pangbili naman ng pangangailangan. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga idol. Paki-subscribe naman ho. Sana huwag niyo ipagkait yung isang subscribe ninyo para naman makatulong. Kaya sa hindi pa nakapag-subscribe, pakitulong naman po. Sana huwag niyong kalimutan yung bell na i-click. Paki-click ho sa notification bell para ho sa karagdagang tulong ninyo. Tugka na, wala pa. May nagkain? Sana kumalma to ng mataas na oras. Anim na buya yung nilalaglag namin. Yung inarya. Sana makarami. Time check mga idol, 7:34 na. Kaya pala ang init na dito sa laot mga idol. Kapag ka ganitong oras, alas 7, tapos ang ganda ng panahon, mainit na talaga dito mga idol. Lang kahit ano nga nakaharang, napakasilaw. Survey muna kami mga idol, survey. Pangunahing survey. May makati kaagad. Ayan kasi mga idol, pag natatama sa balat, napakahapdi, sakit. Para siyang bukya. Meron? Wala. Ayan, meron? Yun! Yun! Ah, parang gapas-gapas.
Kumain.
Pangkulam. Idol Dingdong, meron?
Meron.
Malaki, malaki?
May mabigat.
Meron daw mga idol. Ah, akin ang tubig.
Meron daw laman mga idol. May kumain daw. Sana meron talaga. Ah, lapit na, layo pa. Baka nagbibiro ka na naman. Sa puli, puli.
Wow.
Dako, dako na.
Hmm?
Dako.
Marami lang siguro. Basta ako magbura na agad. Sobrang bigat oh.
Dami.
Marami to.
Daw, pahawak, pahawak. Ah, meron talaga mga idol. Ano kaya yan?
Yan.
Ano? Light, light na. Ayun oh, meron na nakikita mga idol. Pumuputi na sa ilalim. Ayun. Nagpuputi na.
Yun na.
Yun! Yun!
Ah.
1-0. Ayan.
Oh!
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 Oh! Laki! Mga idol. Ayan. Mga halos 2 kilo. Yan oh. Meron pa sa ilalim mga idol. Nagpuputi na. Ayun.
Yun na. Ito na.
Ito pa. Ayun. Oh, hoy. Meron pa?
Meron pa.
Yun pa mga idol. Ang laki. Yun. Ayun. Ayun. Buhay na buhay. Buhay na buhay.
Yan!
Ayan. Woo.
Kailangan.
Pawak.
Ay! Oh!
Bigat. Okay, ikaw na magtanggal. Yan. Ah! Tatlo na. Ito mga dalawat kalahati siguro to.
Tatlo yan.
Ayan, mga abot ba na mahigit tatlo. Yan, tatlong piraso na mga idol. Eh. Meron pa? Malalaman yan. Yan pa mga idol. Yun pa.
Ito pa.
Oh, ulo na lang.
Uy! Ulo.
Ayan. Kinain pala mga idol. Oh, nandun pa sa ilalim isa. May isa sa ilalim. Ayun.
Isang piraso. Ayan. Ayun, bato na mga idol.
Na.
Apat na piraso lang yung nahuhuli. Isang maliliit, tsaka tatlong tabas, tatlong malaki. Yan. Tatlo. Tsaka isang maliliit. Ito. Ayan lahat mga idol. Sa isang lihera. Sulit. Ayan. Napakasulit. Mga idol, babalikan namin yung nakahuli ng tatlo. Daming kate.
Yan na. Nila na ni Idol Bimbim. May mga dumidikit na mga kati-kati. Ano, ano, ano?
Ano, ano? Uy, meron.
Bigat pa rin.
At least meron. Hindi masyado mabigat, pero at least meron. Light light na mga idol. Yun. Barla lang pala.
Oh.
Barla ulit mga idol. Yun. Barla pa ulit sa ilalim. Ayun. Oh.
Tayo.
Idol Dingdong, meron?
Kunti lang.
Kunti lang rin. Kanina, nakahuli tayo ng tatlo ngayon. Wala na. Umiihip na yung hangin. May sinyalis na. Amihan mga idol. Meron mga idol. Ayun. Yun. Malaki. Pa mga idol. Ayun. Yan. Nandun pa sa ilalim oh. Ulo na lang yung natira mga idol. Sabi ko na nga ba, ulo. Meron na naman mga idol. Ayun, malaki. Yun. Okay, madagdag pa. <clears throat> Wala na. Nasa malapit na sa bato. Time check mga idol. 10:19 na. 10:20. Nag-area ulit si Idol Dingdong. Binalik niya yung nakawil natin. Ano, ililigpit na yan?
Ito.
Magliligpit na kami mga idol kasi nandito na yung hangin amihan. Maarangkada na sila. Sana makahuli, makadagdag.
Ay, yun na, yun na. Uy. Man.
Uy.
Walan to. Kasi ang liit.
Anak! Saan ang tatay mo, anak?
So, pakawalan natin to. Kasi sobrang liit. Ayan, ada.
Yung mga idol, may ano, diwit. Yung parang silver. Ayan.
Walang kumain.
Isang piraso lang mga idol. Mga idol, oh, ang haba. Oh. Oh.
Ulo na lang.
Buti na lang, nagtira pa sila ng ulo. Ito. Ulo.
Opa.
Takot sila sa kamay. Ayan, mga idol, ang laki ng pawikan. Ano? Wala. Yan, mga idol.
Ha?
Umalis si Idol Dingdong na naman yung maghila. Nagsilakasan na yung hangin amihan mga idol. Yan mga idol, konti lang yung huli namin. Oh, ano yun?
Ha?
Parang may tumatalon.
Tumatalon na yung alon.
Yung alon lang pala mga idol, tumatalon. Nga, matigas.
Bigat.
Mabigat at tigas.
Bigat ang dinaramdam.
Ayan.
Ayan ang huli.
Parang problemado kasi ang bigat ng dinaramdam. Ayan, puti-puti na naman. Minsan yung mga huli namin natatanggal lang dahil sa balagbag. Lalo na lumakas pa yung hangin. Meron daw mga idol. Sana. Saan? Anong klase? Ayan. Meron talaga mga idol.
Ang tinula na yan. Ayun. Pang tinula mga idol.
Yan pa silalim.
Isang piraso. Saka meron pa doon sa ilalim. Yung malapad pa rin mga idol. Ayun no. Ayun. Nagkukumislap na. Yun. Ayun.
Yan lang na.
Buhay na buhay mga idol. Kung kailangan pa sana buhayin yan, pwede pa yan buhayin. Ito. Aroy, yun na mga idol, yung pinakabato. Oy, ulo. Mo nilagyan ng ulo yan. Sinadya mo yan ano. Ayun lang lahat ng huli mga idol. Bihira ng kain ngayon. Mga idol, nakadagdag. Isang piraso. Ano yan? Oy! Ano na naman yan? Tinula. Pangulam. Yan. Puro na lang ulo yung natira mga idol. Tapos na kami maghila mga idol. Yan yung pinakahuli na bihira na hinihila ni Idol Dingdong. Yan lahat ang huli namin mga idol. Yan, tatlong malalaki. Saka yung barla namin, konti lang. Yan, may diwit pa. Itong mahaba na to, diwit. Saka ito, barla. Saka itong dalawang to, tatlo. Saka itong klase. Saka ito, tabas. Yan, tatlo. Itong dalawa din, tabas rin to. Idol, Dingdong, kwarta.
Na.
Kaya pauwi na kami mga idol kasi palakas ng palakas yung hangin amihan. Kaya salamat sa mga nanonood at saka sa nag-subscribe sa amin. Abante! Abante mga idol! Abante sa unahan! Mga idol, napakaalon!
Ano yung mamimili mga idol? Ha? Silyo. Ayan na sila mga idol. Ay nako. Sobrang alon. Ah. Napakaalon yung dagat mga idol. Buti na lang pag dating namin dito sa tabi, may mga tao na mamimili. Ayan, binili yung nabinta yung huli namin. Ito yung natira mga idol. Dalawang piraso na lang. Ayan.
At kalahati.
Ubos sa pangulam-ulam. Ayan mga idol, buti na lang sinundo kami ng mga pamilya namin. Ayan oh. Sa tingin daw nila, ang lalaki daw ng mga alon. Kaya sinundo kami nila doon sa tabi.
Oh, mabili na imong kuan. Imong
Ayan mga idol, papauwi na kami. Ayan. Lakad-lakad muna.